Nakakain na ba ang lahat? Baka yung iba hindi pa kumakain o naghahanap pa lang ng pambili ng bigas. Magkamuting kahoy na lang tayo. O di kayo magmais. Ayan. Hello, hello, hello. Good morning. Kamusta po kayong lahat? Kamusta po ang gising ng bawat isa? Iyan, isang maulan at may kasamang hangin na araw. May bagyo pa ba? Lumabas ba ng Pilipinas si Bagyong Goring? Ayan, ingat pa tayo mga kababayan. Ayan, isang mapagpalang araw. Kababagsak lang na malakas na ulan, may kasamang malakas na hangin. Kayo ba? Kamusta ang araw? Kamusta ang panahon din sa inyo? Sana okay na lang, oh, oh, nabubulol na. Sana okay lang ang lahat. Nasa maayos na kalagayan ng lahat-lahat para sa atin. Mag-ingat po tayo mga kababayan. Ayan, isang magandang umaga. Ayun na nga, nakakain na ba ang lahat? Kumain na ba ng kanin na may kasamang ulam? Dahil pati ako nagulat sa presyo ng bigas, hindi na kaya, masyado nang mataas. Hindi ko ba, hindi ko alam kung tayo ba ay pinapakain pa o ginugutom na ng dahan-dahan para huwag na tayo mabuhay. Kayo-kayo na lang ang mabuhay, kayo na lang kumain ng sapat. Huwag na kami. Bumili na lang tayo ng kamuting kahoy, magmais na lang tayo. Mas mura pa ang kamote. O di kayo magsaging. Ayan. Para mas mura, hindi na makatarungan ang presyo ng bigas. Sobra na ang kamamahal. Yung dating singkwenta, ngayon marang nasa sixty plus na utang na loob. Lord, ano ba? Sige na, yung may mga may may kaya dyan, kayo na lang ang kumain. Kami, hayaan nyo na kami. Kaya pa naman namin kumain ng mais. Mga buwaka ng ina nyo. Ayun na nga, nakikita nyo ba yung video na yan? Dahil sinalakay na naman nila na na Erwin Tulfo at House Speaker Martin Romualdez kasama ang mga ilang liderato ng Kamara ang isang warehouse dyan sa Bulacan. Sa Balagtas at Bocaue, Bulacan. Ang ina. Ang dami-daming bigas tinatago nyo. Mga gahaman kayo, mabulunan sana kayong lahat, mga indot. You know, mapapamura talaga ako. Dahil sobrang nakakagalit na. Pati ang Pangulo, Dami nang nagagalit sa ating mahal na Pangulo dahil sa mga nangyayaring ito, sa pag-ipit sa pangangailangan ng tao. Number one na dyan ang bigas. Sobrang mahal. Ayan o, oh, nakikita nyo ba yung tambak-tambak na bigas na yan? Sako-sako ng bigas at palay ang tumambad sa kanila, sa pagsalakay nila dyan sa Bulacan. Bakit ayaw nilang ilabas yan? Pati yung mga palay na halos apat na buwan nang naka-stock dyan. At igigiling na lang pag malakas na ang bintahan o mataas na ang bintahan sa merkado. Mga hinayupak kayo. Tingnan nyo. Tama nga naman yan. Sige, ipitin nyo pa ng ipitin yan para magalit pa kami lalo kay P B B M. Mga hindot. Kami hanap kami ng hanap ng murang bigas, nandyan lang pala, tinatago nyo. Napakawalang hiya. Tapos kaming lahat isisisi sa Pangulo, hahanapin ang Pangulo, hahanapin ang bigas sa Pangulo, hahanapin ang twenty pesos na bigas sa Pangulo. O ayan, yan ang bigas. Tino-tinuladang bigas ang tinatago nyo. Para damay-damay na to, mas kayo. Ay, nako, kung ako kay P B B M, babawiin ko yan, hindi ko na ipapadlak, ilalabas ko na yan. Ilabas ko na sa merkado yan, ibigay na sa tamang halaga, sa tamang presyo. Ibigay na sa halagang twenty pesos, eh thirty man lang. Para hindi naman masyadong masakit sa bulsa. Para, alam mo yon, matauhan yung mga hindot na yan, matauhan yung mga nag-iipit at nagtatago ng bigas. Hayop talaga. Ilabas nyo na yan, utang na loob. Ayan o, oh, kung nakikita nyo dyan sa video na yan, kung gaano kadaming bigas, benteng tinuladang sako ng bigas ang tinatago nila dyan sa warehouse na yan, na kung yan inilalabas ba, na mapakinabangan yan, kung ako kay B B M talaga. Kamay na bakal ang gagamitin ko para ma, ano, anong tawag doon? Madala. Mga hinayupak na yan. Walang kadala-dala eh. Nung panahon ni P R R D sana, ganyan ang nangyari. Baka pinagpapapatay na yan. Sobrang dami. Hindi ba nila alam na ginugutom nila ang mga Pilipino sa ginagawa nila?
O sadyang galit lang itong mga negosyanteng ito kay P B B M, kaya nila ginagawa yan. Dahil ang ating Pangulo ay napakabait. Walang pangil, walang kamay na bakal. Gayahin mo kaya si Pangulong Dut- dating Pangulong Duterte, P B B M, pagpapatayin mo na yan. Naku, baka maano naman ako. Huwag mong patayin. Buhayin mo naman. Parusahan mo lang. Para magkaroon ba ng takot? Kasi nawala na yung mga takot ngayon eh. Masyadong mabait ang ating Pangulo. Bigyan ng leksyon. Panagutin ang mga yan. Sobrang dami. Pati palay, iniipit nila. Hmm? Nakakalulang bigas. Pinapatulog lang sa warehouse.
Ano benta niyo?
Benta ninyo pagka
Totally po, di po ako dito nagbebenta eh. Doon lang po sa kabila namin.
Pero magkano, anong presyo ang benta mo?
pagkagiling, magkano?
Depende po. Mayroon po kami one thousand na per kaban. Ay, per twenty-five kaban.
Yung dalawang libo.
Ah, so two thousand lang.
forty lang yun.
Tapos one, two.
Laking mura sa ano yun. Sa, sa palengke sana, oh.
Bakit? Bakit one two na ngayon?
Eh, forty lang eh. Oh. Kaya ng forty.
forty yun.
Okay na yon, forty.
So, yung iba po dyan, ang palay po namin, yung R forty-two, yung nilalaon po talaga.
Ibigay na sa forty yan. Kung hindi kaya ng thirty, edi forty.
Yun po talagang mataas.
Mabas, at least magaan-gaan.
R forty-two.
Hindi naman makaturungan yung sixty.
Laon po talaga niya. Laon po talaga yung nabibili.
Hmm.
Ah, ilan pa yung bodega nyo rito?
Wala po kaming bodega. Where, ano na po, rice mill na po mismo.
Rice mill na to.
Giling lang po kami dito, doon lang po namin nililipat.
Saan ang rice mill nyo?
Sa Intercity po.
So ito, pinaka-warehouse lang.
Opo. Gilingan po namin. Tapos nag-upgrade po kami ng ano.
Ibaba mo na ito. Ilabas mo na ito. Kasi kung hindi, ilang buwan na ito.
Opo, nilalabas naman po talaga, sir.
Pag ano, pag masyado matagal, eh, hoarding na yan.
Ma'am, pag, nil-
Okay po, salamat.
pag nilabas niyo ho ito, sigurado, matutuwa yung mga tao sa inyo.
Opo, sir, nilalabas naman po talaga. Kaya lang po talaga sobrang tumal, di kayo makabenta. Kasi po yung iba po talaga, gano'n na yung itsura ng palay.
So, ayun. Narinig nyo? Pinapalabas ni Erwin Tulfo yan. Narinig yung sinabi ng Girdalu, ilalabas naman daw. Kailan kaya? May ilalabas naman daw.
Ang utang na loob pa yung ilalabas naman daw. Ilalabas naman daw talaga. So, kailan kaya yan talaga ilalabas? Pag yung mga tao galit na galit na, pag yung mga tao nag-aklas na dahil dyan sa sobrang taas ng presyo ng bigas na yan. Siguro naman bago magpasko nyo, ilabas nyo na yan para lalong magalit yung tao kay P B B M. Kung talagang ilalabas nyo, ilabas nyo na yan. Bukas na bukas din. Huwag yung puro kayo pangako. Tak ng teteng kayo. Huwag naman yung puro kita lang. Huwag naman yung puro ano lang. Napakagahaman nyo sa lahat ng bagay talaga. Oh. Kung hindi pa kayo na-raid, kung hindi pa yan nabulalas, kung hindi pa yan natuklasan, kung hindi pa kayo pinuntahan, so hindi nyo ilalabas yan. Inyo na yung bigas nyo. Kaya pa naman namin kumain ng kamote. Ay, hindot na to. Diyos ko.
Kailan interview niyo? Kailan dumating?
July daw po.
July.
July. Around uh, seventy thousand.
seventy thousand.
Dito lang tayo.
Guys, itong nakikita nyo, panibagong warehouse yan. Pangalawang warehouse na raid nila. Ito, pinuntahan nila ngayon. Magkaibang warehouse pero parang magkakalapit lang. Magkakalapit lang ba ang Bocaue at Balagtas? Di ba pagitan nun? Comment nyo nga guys. Hindi ko alam eh kung magkalapit lang ba yung dalawang yan. Ayan.
Premium grade.
Dami-dami ng bigas. Strategy yata ito ng strategy. Tama ba? Yata ito ng mga negosyante para talagang masira si P B B M sa Pilipino, sa atin.
Right? Ilang buwan na.
O, masira.
Ano yung mga hindi
Tama ba? Tama, ano bang tama Pilipinas?
Magkano ang benta niyo sa
Para lalong magalit
Ano naman, ano?
yung mga sambayanang Pilipino kay P B B M.
Basura ko. Nakita natin mga warehouses, pinag-ali ng ano, mga sako-sako.
Ito yata ang modus nila.
Eh, yung mga sari-sari sa mga wet market, eh, sabi niya,
Modus nilang magalit tayo sa Pangulo.
may shortage daw. Eh, yun pala, marami pala dito.
Kasi sasabihin natin na panahon ni Marcos, nagtaasan lahat.
Kailangan natin sa customs, ano?
Well, talagang totoo naman, nagtaasan naman talaga lahat.
Kita natin yung papel niya, kung maayos wala. Dahil kung hindi, alam mo naman yung mangyayari.
Dahil sa kagagawa ng mga negosyante yan, hindi ni Marcos.
Diba? Kukunin nila to, ilalabas nila ito.
Ilan ba lahat ito?
Nasa sixty thousand po.
sixty thousand sacks?
Sino binibenta niyo, sir? Na, sinong uh, binibenta niyo?
Amagin sana yan, magkaroon sana ng tulong para hindi na nila mapakinabangan pa.
Buyers niyo?
Eh, ayun sir, pinipick up lang pero wala pa akong ano sa mga buyer.
Talagang malugi na mga hinayupak na
May listahan kayo ng tracking na pinipick up, yung kumpanya?
Wala
Akala ko ba binabaha ang Bulacan?
Meron kayo?
Bakit ba hindi binabaha yan?
Wala kayo?
Mga ano lang po sir, yung mga plate number, plate number lang po.
Para malugi sila.
Ah, pero kilala niyo naman kung sino yung buyer, di ba?
Tapos, siyempre, pag nalugi, nabasa yan,
Baka pwedeng
Uh, kilala naman po.
bagsak presyo nila yan sa palengke.
tulungan niyo naman kami na sama niyo naman sa report naman ninyo para makita natin din.
Siyempre, tayo naman, choosy, mamimili.
Isa lang yung speaker din na
Hindi naman natin kayang kainin yung may mga uod, may mga
Gusto na natin yung uh, supplies mo, ibaba mo sa merkado, sa market, sa nahihirapan na ng taong bayan.
hindi naman kaya natin kung mura nga, may mga uod naman, may mga pukpok naman, hindi naman kaya natin kaya kainin yung may mga sobrang durog naman ng bigas.
Masyado nang mataas ang presyo, sinasabi niya pati may shortage. Eh, dito na sa pag-ikot natin, mga beses na nakikita natin to.
Siyempre, doon na tayo sa medyo mahal na maganda naman.
Maraming maraming stock eh. Yung ibang stock na may adi na nga eh. So, ilang buwan na nakatambak na dito. Alam mo, ibig sabihin yan, yung hoard. Diba? At ano, sinabi eh, bawal yan. Bawal na
May alam nga ako sa kulungan daw. Ang binibigay na bigas yung may mga uod.
economic sabotage na yan. At yung cost of selling matututo na.
Yung talagang parang mga rejected na bigas.
Diba? Kaya kung hindi maayos yung papel mo at uh,
Yun ang pagkakaalam ko ang binibigay nila na bigas.
sino-hoard mo, kukunin nila yan, di ba? Tama yan, yung public hearing, hinihintay mo.
Papakain nila. Mga tao din yan, no?
Yung hoarding, ang uh, ito mas ito, nahihirapan ng taong bayan kapag ito.
Iba dyan, nakulong lang dahil parang nanawid lang, wala naman talagang kasalanan.
Kaya nandito tayo, para makita natin yung
Para makain Hindi nila bigas.
uh, bigyan mo nga kami ng impormasyon para malaman natin yung buong kapag natin nagkakaroon ng masyadong mataas na presyo
Kaya yung sinasabi, hindi makatao.
Gusto mo pala tayo dito.
sa N C R, sa, sa kalsada, sa dahil dito, nasa Intercity, dami-dami stock dito sa Calata. Economic sabotage yata ito.
Tama, speaker.
Large scale na yata ito. Lahat ng mga warehouse na pinunta natin eh. Puno-puno. Hindi dapat ang ano, natin.
Ang sabi ng may-ari, kailan daw ilalabas ito kung July dumating, August na patapos na, kasi September na, anihan na.
Ano sir eh, tuloy-tuloy naman po yung ano eh, yung coffee sir.
Ang tawag tuloy, tuloy-tuloy. Ba't parang
Ayaw ko sir, eh, may stock pa tayo na
Malapit na po.
Bali sir, wala pong ano na kung ilan na pong ilalabas na ano. Kung ano lang po yung darating na po.
Hindi, on the average, ilan ang lumalabas out of the stock na
Sa araw-araw po. Ang isa po sir, eh, three to five thousand.
So ilan, sampung truck yun. Ilan ba laman ng isang truck? five hundred?
Ah, may eight hundred, may one thousand po. May five hundred.
So, limang truck.
Magkano benta niyo ng isang sako?
Hindi, wala pong idea sir. Sa price po po.
Yung sa buyers niyo, hindi niyo alam kung pale- sa palengke o ano, wala.
Wala po. Wala po, hindi po.
Wala kayo.
Sino may-ari nito?
Hindi ko po alam sir eh.
Hindi mo alam may-ari?
May ano naman po sir eh, nakalagay po yung mga sa mga
Hindi mo alam kung sino
Parang Gosmay po ako. Gosmay. Gosmay.
Pilipino.
Ayun lamang guys. Sana nainis kayo sa mga nakita nyo sa pag-imbak ng sa tinutinuladanng bigas. Asahan natin yung forty, forty kilo na pinangako nung isang warehouse na yun. Antabayanan natin ang paglabas ng mga bigas na yan. Ayun, thank you, thank you sa panonood. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga hindi pa po nakakasubscribe, please subscribe niyo naman po ako, Genius T V. Bye! Ingat po kayong lahat. God bless!